Ayan, for today's video, ayan guys, kakain po tayo ng kabsa. So, kabsa po ang niluto ko ngayon. At ito talaga po guys ang aking paborito. Ayan, paa ng manok. Then, siyempre may, ano, salata har, ano, maanghang po ito guys. Then, siyempre may tubig tayo. Ayan, let's eat. So, di lang po ako magmukbang guys. <laughs> Dahil pag magmukbang tayo, nagmamadalian. So, pakita ko lang sa inyo. Kakain tayo. Ayan guys. So, doon ako magmukbang pag uwi ko sa Pinas. This coming November, inshallah. Magmukbang tayo dito doon guys. Masarap yung pagkain natin sa Pinas. Namiss ko na talaga ang pagkain natin sa atin. At dito kasi guys, iba ang pagkain dito. Ang kanin puro na mamantikain. Lalo na ito, makabsa, yung kabsa lahma, mamantikain po. So tayo po ay nasanay sa isda. Walang isda dito guys. Hindi ako nakakain ng isda. Within 7 years na po ako dito. Hindi po ako nakakain ng isda. Sobrang tagal ko na po dito. So sobrang tagal ko na rin po hindi nakatikim ng isda. So na-miss ko na yun. At gulay, lauoy guys, ang sarap. Tapos may ano, may tuyo. Ah, ang sarap niyan guys. Then ano, may kilawin, isda, or bisag paksiw guys. Ang sarap guys. Yan, kain tayo. So, inshallah, pag-uwi na natin. Then, yung mga ano, mga pagkain natin, yung mga bagoong, ang sarap talaga yan guys. Naku. Kain tayo. Dito guys, pagkain namin dito, laging manok. So, nagsasawa talaga kami guys. Nagsasawa kami ng manok. Laging araw-araw halos manok ang pagkain namin dito. Or, gumawa ka ng tinapay, di ba? Patata, gumawa ko ng mga patata na with manok pa rin. Walang kanin, khubz lang at manok. Naku. Yun lang talaga guys. Kain namin dito. Dahil bakit po ay gustong-gusto nila, hindi sila masyado kumain ng isda at baho daw. Then, super mahal din ang isda dito. Kain para po may content tayo. So actually, dito lang po ako sa loob ng bahay. Ang daily routine ko po dito, mag-alaga ng alaga ko matanda. Lahat, gamot niya, every hour. Then, paghapon, injection po niya ng insulin. Ako din po nag-inject sa kanya. Then, ano, check ko pa yung sugar niya, sugar test niya, kung mataas ba, lalo na pag may nararamdaman siya na masama. Yan, then, pag i-check ko din yung ano niya guys, yung blood, yung high blood ba, yung blood niya. Yan. Chine-check ko yan lagi, araw-araw. Then, yung gamot niya every hour to hour. Anong, for example, ang gamot niya sa sugar, insulin na lang kasi dati may ano, may tablet at may insulin. So, ayun niya, insulin na lang, i-stop na yung sugar na tablet niya. Yung ano niya para sa heart, dami siyang gamot. Siguro sa isang araw magpapainom ako gamot niya mga 15. Pero maganda kasi dito sa ibang bansa dahil libre lang ang ano nila, ang gamot nila every month. Galing sa hospital ipadala dito. Dahil dito every 1 month, doktor pumunta dito na palitan yung catheter niya. Yan guys. Ang anghang po yung salata ko. Ayan guys, dito na lang po guys. So, tatapusin ko na po kumain.